Mukhang ikaw na lang yung makakasama ko sa biyaheng to, Speedy ah. Huwag mo muna ako iiwan ah.
Pwede pa ba akong sumama?
Love?
Di na kita kayang tiisin. May mga problema tayo. Sigurado naman, maayos naman natin, di ba?
Oo, Angela. At kahit ano pa yon, aayusin natin ang lahat. Gagawin ko ang lahat para matuloy lang yung kasal natin. Dahil wala na akong ibang gustong makasama, kundi ikaw lang habang buhay.
Rhodora, kamukhang kamukha talaga.
Po?
Ang sabi ko po, may kamukha po kayo pero di hamak na mas maganda kayo. Hinahanap niyo po si Sir Joaquin?
Ah, opo.
Ay, andun po siya doon sa may pangalan na Angela. Andun po si Sir Joaquin. Puntahan niyo na lang po.
Ay, sige, salamat ah.
Sige, ingat.
Sige po.
Kung pwede, huwag na tayo mag-aaway ng ganito.
Kasi naman ang lola mo.
Huwag mo na munang sirain yung moment.
Huwag mong hayaang maging masaya sila. Ikaw dapat ang maging masaya, Rhodora. Sino yan? Ipaglaban mo ang nararamdaman mo para kay Joaquin. Hayaan mo na yung ate mo. Sino sabi yan eh? Huwag kang matakot. Ako lang to, Rhodora. Si Roxanne.